Yon, dahil wala tayong pasok, panggabi tayo. Nandito tayo ngayon sa bahay. At siyempre, mag-a-update tayo para sa ating kapaligiran. Ayan. Dahil naligo nga tayo ng dagat kanina, hindi pa tayo nagbanlaw, maalat na ang itlog. <laughs> Ayan ang mga sili. Ayan. Ang katuray na wala ng dahon, ang mga saging. Ngayon po ay medyo makulimlim dito. Ayan. At ang kalamyas may bunga. Oh, kalamyas. Kasi yung ating mga monkey ay palagi nandito. Pinopurisyo ang ating mga tanim at ayan ang mga gabi. Sa mahilig sa gabi dyan. Ang ating saging na senyorita. Ang isa'y may bunga na. Ayan. Tinalian natin. Ito pa, senyorita. Ayan, update lang ulit. Ulit-ulit. Dito sa amin, may mga tanglad. Meron nang nabuhay na papaya dito. Ayan. Tanglad, papaya. At ito yata may bunga na rin. Wala pa. Yan po yung ating kapaligiran dito. Sa likod ng bahay, yung mga tanim, mga saging. Yan, merong, anong tawag dito? Kasoy. Merong durian na walang bunga. May nangka doon na wala rin bunga. So, malapit na naman natin itong tabasan. Ayan. Tabi-tabi po. Pasintabi po. Nagbibideo lang po ako. <laughs> Ganito po dyan sa atin dito sa likod ng bahay. Ayan. At against the light, medyo makulimlim. Oh, tingnan nyo. Yan, at ipasilip ko sa inyo. Sinong nakakaalam ng, oh, kita nyo yung saging. Wala na. Sinira na. May bunga na sana. Grabe talaga yung aking mga alaga dito. Grabe yung mga alaga namin dito ba. Sobrang babangis. Ayan. Yung talong na maliliit, talong Thailand. <laughs> Bilog-bilog, malakas po ang hangin ngayon dito. Kasi nasa typhoon bagyo sa Pilipinas. Kaya apektado rin din eh. Yan, ngayon lang po ulit tayo bumaba din eh. Ang ating mga gabi at ito, ewan ko kung anong kahoy ito. Anong bamboo nga ito.
Ayan. Comment po kayo kung anong bunga yan. Hindi ko alam kung ano yan. Ito po yung saging natin. Kung makikita nyo, namunga na siya. Kinain ng unggoy. Wala nang natira. Patay na. Ayun. May mga bunga doon. Tabi-tabi po. Naman daming gabi. Laing-laing. Ayan. Mahilig maglaing dyan. Punta kayo dito sa bahay. So, sa mga taga rito sa Brunei lang ha. Malayo tayo, nasa Brunei. So, ayan. Tabi-tabi po. Malapit na naman natin tabasan ito. Kailangan tabasan ulit. Tabasin itong saging na to. Wala na. Kailangan na yung unggoy talaga. Ano kayang gamot sa mga unggoy na to? Kasi wala talaga pinoprohisyo ang ating mga pananim. Madaming basura. Kasi dito po yung sunugan ng basura. Ayan. Malabo po ang ating camera kasi cellphone lang ang gamit natin. Mahirap lang tayo. Matanim natin saging. Ayan. Papadala kung gagrass cutting ulit tayo. Buhay na po yung ating niyog. Oh. Niyog. Niyog. May tanim tayong niyog dito. Ayan. Ito pa isa. Oh. Tanim pa rin natin yan niyog. O, diba? Alugbati. Alugbati. Niyog. O, diba? May tanim na tayo mga niyog. Talong. <laughs> Dami. Ayan. So, kagaya nga ng sabi ko sa inyo, basta mayroon lang kayong putol na drum, sigurado may saluyot kayo. Ayan. Sili. O, di ba? Update lang to sa ating mga pinagkakaabalahan dito. Bilang isang OFW, pantanggal stress. <laughs> Saluyot po yan, saluyot. Dito tayo sa bahay, wala tayong magawa. Dito naman yung ating mga tanim na gabi sa ating lupain. 4 na hektarya. <laughs> Saluyot, sili, wala na, patay na. Pinagkuhaan natin ng gabi. Kalamansi. Ayan.
Grabe, ang daming lamok. Siyempre, naglaba tayo. Yan ang ating nilabhan, pipinawin na natin. At ito yung aking girlfriend. Yung galing maglaba, si Mia. <laughs> Gamitin mo kung sa iyo. <laughs> Ah, di ba? Yung girlfriend ko si Mia, napakagaling nakatulong nito talaga. Hindi kita malilimutan, Mia. Mia ko. <laughs>